Yan guys, mapagpalang umaga sa lahat. Ayan mga kapatid, ayan. Tapos na natin ang ating tres pico na dignom, yung nakabaon sa lupa. Ayan guys, lagi sa post ko. Ito yung kasama ng cross na tumatayo sa tubig, na nakalubog. Pero ito'y lilitaw to guys. Mabigat to, pero ito'y lilitaw, hindi kagaya ng cross na yon na nakatayo. Yan guys. Siyempre, ang sabi ko na, kanan lang po tayo. Mula biblical. Ayan guys, kinuha ko ang Oya na ito, O-I-A, Oya, na kinuha natin sa Alleluia. Siyempre, andyan din ang Alleluia. So, ang meaning po nito ay Alpha, Omega, Jesus. Yan guys. Alam naman natin na ang Panginoong Hesus ay ang Alpha, Omega. Siyempre, hindi rin nawawala ang kanyang talandro at ang sugo. Yan guys. Yan. At dito ay mata. Yan guys, na may 12 na sinag-araw sa taas or piluka ng mata. Yan guys. Ito po yon ang medalyon na sabi kong sobrang tigas na below 25 feet mula sa lalim ng lupa na ilang taon nang nakabaon na hindi kinain ng lupa ang kahoy nito. Ito yung cross na ginagawa ko na nakatayo sa tubig, inulit ko. Ito talaga kahit i-test nito, hindi ito lulubog kahit mabigat siya, pero gaya ng sinasabi ko na hindi po siya talaga. Yan guys, inulit ko po. Ito po ay kasama ng cross na nakalubog sa ilalim ng tubig. Pero kaya naman ang sinabi ko, hindi lahat ng cross na ginagawa ko noon sa mga kahoy na yon ay may lulubog, may lilitaw rin talaga. Yan guys, pero isa lang sila ng kahoy. Sobrang lakas. Oh. Yan guys. Naka-curve po ito. Naka-curving siya oh, na may 12 na piluka sa taas. Yan guys. Inulit ko, ang Oya ay nagmumula sa salitang Alleluia, na ang ibig sabihin ng Al, kataas-taasan. Ang El, Diyos. Ang Oya ay Omega, Jesus, Alpha. Pero kaya na sinabi ko, kung sa salitang Greek at Hebrew, magsimula tayo sa kaliwa pa kanan. Kaya naging Alpha, Jesus, Omega. Yan guys.
Alpha, Omega, Jesus. Ayan ang I, Jesus. Ayan ang O, Omega. Oh, Jesus. Ang A, Alpha, oh. Yan guys, kung dito tayo magsimula sa kanan, ang basag niya ay Alpha, Omega, Jesus. Kaya O, ya. Yan guys, yan. Naka-curving po ito ah. Hindi ko na ito lagyan ng chemicals. Hindi gaya noon na nilalagyan ko ng chemicals para hindi mabura kasi hindi naka-curve yung mga medalyon na ginagawa ko. Ito naka-curving to. Hindi ko na kailangan to lagyan ng chemicals pa. Kahit mabura naman kasi naka-curve siya, hindi pa rin mawawala yung mga salitang dyan. At napakatigas ng kahoy nito. Salamat po mga kapatid at magandang mapagpalang araw po sa lahat. God bless everyone.